Tuwing merong pagdiriwang Enero nuwebe sa kapistahan ng Poong Nazareno. May ilang mga kaibayo natin sa pananampalataya, lalo na yung mga anti-Katoliko na mga Protestante, na sila'y uh, nag-iingay din sa kalye gamit ang megaphone at uh, itinuturing nila na itong imahen ng Poong Jesus Nazareno ay Diyos diyosan daw. Dahil itong mga anti-Katoliko, meron kasi silang masteral. Ah, masteral nila ay Rebultology, major in Exodo chapter twenty verse four. At magiging P H D na dahil uh, permanent head damage. Di kasi nila matanggap na maliban sa mga Diyos-Diyosang imahe na ipinagbabawal, meron palang mga imahe na banal na pinahintulutan ng Diyos. Ito ang nangyari sa nag-iingay sa kalye, ngunit nilapitan ng ating kapatid, tinanong at nag-walk out.
Yan yung mga Hindi ko nagawa ng Diyos ng tao. Di ba? O ngayon, si Kristo ba? Eh Diyos, o Diyos, Diyos sa ninyo. Si Kristo ba ay Diyos?
Yon ang uh, nangyari sa pag-iingay ng isang born again dahil sa akala nila na itong imahen ng Poong Nazareno ay Diyos-Diyosan. Uh, sa mga kapatid natin sa iba yung pananampalataya, gusto sila letra por letra. Sinagawa natin yung translation. Meron tayong prosesyon sa ating Panginoong Jesus Nazareno. Ang tanong, may mabasa ba sa Biblia prosesyon dahil gusto nila letra por letra? Although, yung ating pananampalatayang Katoliko, hindi tayo nakabatay sa letra por letra dahil hindi tayo sola scriptura, uh, maliban itong mga uh, nagsusulpotang sikta sa ating uh, panahon ngayon, pero bigyan natin sila ng letra por letra batay sa Psalm chapter forty-two verse four. Ito ang mabasa natin. These things I remember as I pour out my soul, how I would go with the throng and lead them in procession to the house of God with glad shouts and songs of praise. A multitude keeping festival. Ano daw? Sa prosesyon at may binanggit diyan na kapistahan. So, napakalinaw mga kapatid. Kaya, sa talata lang na ito, abay, sampal na sa mga sulpot na sekta yung hinahanap nila, letra por letra, may mabasa mang prosesyon tuwing kapistahan. Inaatake kasi nila ang kapistahan, mga kapatid. At ayon po sa mga nagsusulpotang sikla, sekta, hindi daw biblical ang kapistahan ay pinagdiwang natin. Inaatake nito mga sulpot na sekta yung pagdiriwang natin sa Poong Nazareno. Lalo na taon-taon ating ipinagdiriwang ito. Na para sa kanila, ito daw ay pagdiriwang ng Diyos-Diyosan. Pero kung tingnan natin ang mabasa sa Biblia, ito po'y paalala. Ano po ba ang mabasa sa mga Hebreo Kapitulo trese, versikulo siyete? Alalahanin ninyo ang mga dating namumuno sa inyo, ang mga nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin ninyo kung paano sila namuhay at tularan ninyo ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Napakalinaw ang mabasa natin sa Biblia, mga kapatid. Ngayon, sa pag-alala natin, bakit merong mga nagsiksikan? Naalala niyo ba yung kasama pa ang ating Panginoon Jesucristo at ang kanyang mga apostol dito sa lupa? Di po ba nagsiksikan ang mga tao? Kung basahin natin, mga kapatid, ang Lucas Kapitulo otso, versikulo uh, forty-four, ituloy natin sa forty-eight. Lumapit siya sa likuran ni Jesus at hinawakan ang laylayan ng damit nito. Noon din, tumigil ang kaniyang pagdurugo. Nagtanong si Jesus, "Sino ang humawak sa damit ko?" Nang walang umamin, sinabi ni Pedro, "Panginoon, Napapaligiran po kayo at sinisiksik ng mga tao. Kaya sinabi sa kanya ni Jesus, Anak, pinagaling ka ng inyong pananampalataya. Umuwi ka ng mapayapa. Ito'y himala sa pagsisiksik ng isang may sakit na makahawak lang siya, humipo lang siya sa laylayan ng damit ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya bakit may humipo din sa imahen? Oh, balikan natin din ang uh, mabasa sa Marcos Kapitulo singko, twenty-seven, mga kapatid, ituloy natin sa twenty-eight. Ito ang mabasa. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, kaya nakipagsiksikan siya hanggang sa maka- makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito, sapagkat inisip niyang, mahipo ko lang ang kaniyang damit, gagaling na ako. See? Napakalinaw ang mabasa, mga kapatid. Mahipo ko lang ang damit, gagaling ako. Ang tanong, inutos ba ng ating Panginoong Hesus sa babae at sino man sa kanila, hipuin ninyo ang damit ko, kayo'y gagaling? Hindi. Pero bunsod sa pananampalataya, hinipo ng damit uh, ng babae, ang damit ng ating Panginoong Hesus, ang laylayan, at siya'y gumaling. So, bakit naman, Mike? Mga ginagamit na panyo. Biblical po ba? Dahil gusto nila, letra por letra, mabasa sa Biblia. Eh, pagbigyan natin sila. Mga Gawa, Kapitulo nineteen, versikulo onse hanggang trese. Gumawa ang Diyos ng mga pambihirang himala sa pamamagitan ni Pablo. Kahit panyo o damit sa ka, na kaniyang ginamit at dinala sa mga may sakit, at gumaling ang mga ito, at lumayas ang masasamang espiritu na nagpapahirap sa kanila. See, napakalinaw mga kapatid na mula pala noon, ginamit na yung mga panyo. Kaya nga, ang mabasa natin sa Hebreo Kapitulo trese, versikulo siyete, alalahanin ninyo ang dating namuno sa inyo. Oh. Ngayon, Tama ba ang mga nagsusulputang sekta na dahil sa imahen ng mga santo, imahen ng poong Nazarenong Jesus, tayong mga Katoliko kumikilala ng maraming mga Diyos at Dinyos natin ang mga imahe? Hindi. Sa Catechism of the Catholic Church, opisyal na aral ng Simbahang Katoliko, twenty-one thirty-two, ito po ang ating mabasa. The Christian veneration of the images is not contrary to the first commandment, which prescribes idols. Indeed, the honor rendered to the to an image passes to its prototype. And whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Napakalinaw po ang opisyal na aral ng Simbahang Katoliko. Ngunit sa paningin ng mga nagsusulputang sekta, mga kapatid, ito ay adoration na ang ginawa natin. Mahalaga po nating maintindihan kung ano ang kaibahan ng tinatawag na veneration at ang kaibahan ng adoration. Yung misa natin, yun ay adoration. Yung translation natin, yun ay veneration sa imahen. So, ang sinalarawan sa mahal na itim na Nazareno, mga kapatid, walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Hindi kung sino mang mga Diyos-Diyosan. Kaya napansin ninyo yung tanong sa ating kapatid? Dahil tinumbok ng anti-Catholic na iyon ay Diyos-Diyosan. Kaya tinanong niya si Jesus ba ay Diyos o Diyos-Diyosan? Oh, yan, nag-walk out. Kaya tanong, bakit itim? Oh. Eh, dahil gusto nila biblical, edi hanapan natin ng talata ng biblical, mga kapatid. E, tingnan natin ang Song of Solomon chapter one verse five. Ako'y maitim, ngunit kahali-halina. O kayong mga anak na babae ng Jerusalem, gaya ng mga tolda sa Sidar, gaya ng mga tabing ni Salomon. See? Ano daw? Ako'y maitim, ngunit ka hali-halina.
So, malinaw ang mabasa natin mga kapatid na ang itim ay kahalin-halina daw. Yun ang simbolo sa kulay itim. So, ang tanong, bakit Nazareno? Ito ang mabasa natin sa San Mateo Kapitulo two twenty-three. Siya ay nanirahan sa isang bayang tinatawag na Nazaret upang maganap ang sinasabi ng mga propeta na siya ay tatawaging Nazareno. O see, ang ating mga kapatid na anti-Catholic, ala tera ng tera, na di daw biblical. Pero pagsusuriin natin mga kapatid, yun, malinaw, na punto por punto nasa Biblia ito. So bakit tinatawag natin Nuestro Padre Jesus Nazareno? Eh bakit may padre pa? Eh nakasulat ba yan sa Biblia mga kapatid? Kung tingnan natin, ang salitang padre ay father. Kung tingnan natin ang hula ni Propeta Isaiah sa Isaiah Kapitulo nine, versikulo six, For us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his soldiers, uh, shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Napakalinaw, lalo na sa mga di maniniwala na sa Kristo ay Diyos, dito pa lang sa talata, butata na. At si Jesus mismo, alam niyo ba, nagpakilalang isang padre. Nang sinabi niya sa mabasa natin sa Marcos Kapitulo singko, versikulo treinta y cuatro, sinabi ni Jesus, Anak, pinagaling na, pinagaling ka sa iyong pananampalataya. Humayo kang payapa. Gumaling ka sa sakit na nagpapahirap sa iyo. Anong sabi ng ating Panginoong Jesus? Anak, gumaling ka dahil sa pananampalataya. Pero, itong mga nagsusulputang sekta na napaka-anti-Catholic mga kapatid, sabihin nila, yun po bang imahen na itim na Nazareno? Yun po ba talaga ang tunay na itsura ng ating Panginoong Hesus? Ah, yan. Hahanap sila, baka makapunto. Pero, kung di nyo alam paano yun sagutin mga kapatid, parang nakapunto nga. Pero nakapunto nga ba sila? So, Ang rebulto, mga kapatid, ng ating Panginoong Hesus na nasa simbahan, ginamit natin yan para pagpapaalala sa ating Panginoong Hesus. At tandaan natin, ang pagpapaalala, mga kapatid, ay hindi kahit eksaktong-eksakto ang kanyang etsura doon sa gustong ipaalala o kaya'y ipahiwatig. Bakit? Halimbawa, tandaan nyo ang Exodo Kapitulo twenty-five, versikulo nineteen hanggang twenty-two. Ang Ark, Ark of Covenant may dalawang imahe o rebulto na kerubin. At sa twenty-two, sabi niya, itong dalawang kerubin ay nagpaalala sa presensya ng Diyos. Dahil po ba mabasa natin na itong dalawang rebultong kerubin nagpaalala sa presensya ng Diyos? Sa tingin mo ba, ang Diyos mukha talaga ng dalawang kerubin na ginto? Ganon nga ba talaga? So, yun po ba ang mukha ng Diyos? Mukhang Ark of the Covenant? Bakit natin niluluhuran yung harap, mga kapatid, sa imahe? Hindi ibig sabihin, tandaan natin, na habang lumuluhod sa harap nito, ang pagluhod ay kinikilala na natin Diyos. Hindi porket nanalangin habang nakaluhod sa harap ng imahe ay Diyos-Diyosan na natin. Bakit? Eh, tingnan niyo ang mabasa sa Josue Kapitulo siyete versikulo sais. Si Josue mismo, kasama yung mga Israelita, nagpatira pa, nakaluhod sa harap ng arka ng Diyos na may mga larawan ng kerubin. So, napakalinaw, mga kapatid. At sabi nila, eh, wala namang nakaalam sa itsura ng ating Panginoong Hesus. Kung napansin ninyo ang pahayag ng ating Panginoong Hesus sa Juan Kapitulo ten, fourteen tuloy fifteen, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, "Ako nga ang mabuting pastor. Kung paanong kilala ako ng Ama at siya'y kilala ko, gayon din naman kilala ko ang aking mga tupa at ako namay kilala nila." Ano daw ang pahayag ng ating Panginoong Hesus? Kilala ako ng aking tupa at ako din ay kilala ko sila. Ngayon, Kilala ako nila. Ngayon, itong mga anti-Catholic, mga kapatid, na wala talagang mga larawan. Kung sasabihin nila na kilala nila ang Panginoong Hesus, na kanilang uh, palaging sinisigaw na Sola Christe, Christ alone. E ano ang itsura sa Kristong kanilang pinakilala? Sa tradisyon ng Simbahang Katoliko, meron tayong mga sagradong imahe ng tulad nito, mga kapatid. Yung panyo ni Veronica, hawak-hawak yan ng simbahan. At ang panyong ito, alam niyo ba, ay inilabas yan sa Vatican tuwing Holy Week. Yun ang tradisyon ng simbahan natin, mga kapatid. Meron tayong mga sagradong relikya sa ating Panginoong Hesus. So, ngayon, kung tingnan natin, mga kapatid, dahil palagi nilang isisigaw uh, tungkol sa Exodo Kapitulo twenty, versikulo four. Una, para sa ating mga Katoliko, ang Exodo Kapitulo four, versi, uh, Exodo Kapitulo twenty, versikulo four, hindi ito kumukontra sa mga sagradong larawan. Ang talatang ito, mga kapatid, ay kumukontra sa pagsamba ng mga Diyos-Diyosan. Yung hindi tunay na Diyos. At yun ang mabasa natin sa Webster's Dictionary, idol is any representation of a false god. So, ngayon, bakit po tayo nagsagawa ng prosesyon o translation, mga kapatid? Dahil paalala yan sa tawag ng ating Panginoong Hesus sa Marcos Kapitulo eight, thirty-four, and calling the multitude together with his disciples, and said to them, "If anyone will follow me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Napakalinaw ang tawag ng ating Panginoon Jesucristo. Take up his cross and follow me. Kaya, meron tayong tinatawag na translation o yung prosesyon na dinadaluhan ng napakaraming tao dahil tanda ito sa pagsunod kay Jesus. Sa Biblia, mga kapatid, yung tinutuligsa nilang prosesyon, di nila alam na mabasa pala yan sa Biblia. Halimbawa, Unang Hari, Kapitulo eight, versikulo uno hanggang sais. Kung gagamitin natin ang, ang Biblia, ito po ang ating mabasa sa naturang talata.
Nang nagkagayoy pinasan ni Salomon, pinisan ni Salomon ang mga matanda ng Israel at ang lahat na pangulo sa mga lipi, ang mga prinsipe sa mga sangbaya bahayan ng mga magulang ng mga anak ni Israel sa Haring Salomon sa Jerusalem, upang iahon ang kaban ng tipan ng Panginoon mula sa bayan ni David na siyang Sion. At ang lahat na lalaki sa Israel ay nagpisan kay Haring Salomon sa kapistahan sa buwan ng Etanim na siyang ikapitong buwan. At ang lahat na matanda sa Israel ay naparoon at binuhat ng mga saserdote ang kaban. At kanilang iniahon ang kaban ng Panginoon at ang tabernakulo ng kapisanan, ka, kapisanan at ang lahat na banal na kasangkapan na nasa tolda. Iniahon nga ang mga ito ng mga saserdote at ng mga Levita. So, malinaw na sa Biblia, mga kapatid, yung pag-ahon, translation, nandyan na. At ipinoprosesyon ng mga pare at mga Levita ang kaban ng Panginoon at ito'y dinala saan? Sa Jerusalem. Kung tingnan natin ang unang Kronika, Kapitulo fifteen hanggang uh, Kapitulo fifteen, fourteen, sixteen, ito mabasa natin. Kaya nilinis ng mga pare ang mga at ng mga Levita ang kanilang sarili upang dalhin ang kaban ng tipan ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Pinasan ito ng mga Levita sa pamamagitan ng mga kahoy na pambuhat ayon sa iniutos ni Yahweh sa pamamagitan ni Moises. Inuutosan din ni David ang mga pinunong Levita na pumili ng mga kapwa nila Levita upang umaawit at tumugtog ng lera, alpa at pompiyang. So, meron pang pag-aawit, meron pang pagtutugtog habang pinasan nila ito. At kung balikan natin ang Psalm chapter forty-two verse four, mga kapatid, tungkol sa kapistahan, ito ang ating mabasa. This I remember, and I pour out my soul within me, that I would go with the multitude. I led them in procession to the house of God with a voice of rejoicing and thanksgiving, a crowd celebration celebrating a festival. May prosesyon sa kapistahan na mabasa natin, mga kapatid. Kaya ang prosesyon ay matapos daw sa templo ng Diyos. Yun ang ginawa ng Simbahang Katoliko, ang pagpaprosesyon natin, mga kapatid. Napaka letra por letra gusto nila. Ang sabi nila, eh, sa, lalo na sa mga siktang Bible alone. Eh kung binasa ninyo sa lumang tipan, sa bagong tipan, may mabasa bang prosesyon sa letra por letra? Dahil sa kanila, letra por letra hinahanap nila. Kaya, pagbigyan natin. Ito po, mabasa natin, Second Corinthians chapter two verse fourteen. But thanks to be God, who always leads us in triumphal procession in Christ, and who makes known through us the fragrance that consists of the knowledge of Him in every place. So, kita, letra por letra, may mabasang prosesyon sa bagong tipan, mga kapatid. Hindi lang yan. Sa Matthew Kapitulo twenty-one, nine, ito din mabasa natin. Jesus was in the center of the procession, and the people all around Him were shouting, "Praise God for the Son of David. Blessings on the one who comes in the name of the Lord. Praise God in the highest heaven." O see, may prosesyon letra por letra na mabasa natin, mga uh, kapatid, na uh, hinahanap ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya. Hindi ibig sabihin na letra por letra talaga o sola scriptura tayo, pero yon ang kanilang hinahanap. Pero, sabi nila, eh, dyan sa Biblia, may mabasa ba na uh, kapistahan? Meron. Kahit sa Bagong Tipan. Ito ang mabasa natin sa Lucas Kapitulo two, forty-one, forty-two. At nagsisiparoon taon-taon ang kaniyang mga magulang ni Jesus sa Jerusalem sa kapistahan ng Paskwa. At nang siya siya'y may labindalawang taon na, ay nagsiahon sila ayon sa kaugalian ng kapistahan. Ano diyan? Ang ating Panginoong Hesus, mga kapatid, taon-taon, nagpunta ang ating Panginoon kasama ang kaniyang pamilya sa paggunita ng kapistahan sa Jerusalem. Pero itong mga sulpot na sekta, batikos na batikos sa ginagawang kapistahan. Tandaan ninyo, meron pang mga ibang sekta na dahil sila'y Katoliko noon, tumitigil na, tumigil na sa pagdiwang ng piyesta. Pero yung iba, hindi pa tumigil sa pagdalo ng piyesta. Kaya napakalinaw, ito pa lang na talata mga kapatid, butata na sila na ang ating Panginoong Hesus. Ah, taon-taon nagpunta ang ating Panginoong Hesus kasama si Santa Maria San Jose upang gunitain yung kapistahan sa Jerusalem. Ah, maraming maraming salamat po.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.